Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Pasensya na kayo mga pare, kung medyo nahuli kami ng dating. Meron lang kasi kaming nakalimutan sa inyong tahanan, kaibigang Kano. Ang sabi ni Mang Gaston, kina Itay o sa aming lahat. Ganoon ba, kaibigang Gaston? Kaya naman pala medyo natagalan kayong dalawa ni kaibigang Ambrosio. Ang sabi naman ni Itay, kasunod noy, nagpalingalinga sa loob at labas ng sabungan ang dalawang sina Mang Gaston at si Mang Ambrosio na para bang meron silang mga taong hinahanap. Sa nooy, mga nagsisiksikan at mga nagkakapalang mga tao sa nasabing sabungan ng walang ano-ano'y. <laughs> Magandang araw sa inyong grupo, lalong-lalo na nga sa iyo, Terso de la Reba, alias Kano, ang sabongerong di umano'y isang respetado, mistiso, at may hitsurang katulad ng isang dayuhang Amerikano. <laughs> Ang biglaang singit na pagkakasabi ng nooy malakontrabidang si Don Fausto, kung saan ay makikita na itong kasama niya ang kanyang inupahang magtataring si Marco at ang kanyang dalawang mga alalay. At nang maibaling sa kanya o sa kanila ang paningin ng dalawang sina Mang Gaston at si Mang Ambrosio ay nanlisik at nanggigil ang dalawa sa kanya. Subalit bilang pagrespeto kay Itay at sa kanyang mga kaibigan ay pilit nilang ikinakalma ang kanilang mga sarili. Ka- kayo po, Don Fausto, magandang araw din po sa inyo. Ang magalang na pagkakasabi sa kanya ni Itay Kano. Hindi na ako o kami magpapaligoy-ligoy pa, iho, Kano.
Gusto kong ngayon mismong darating na linggo ay pagharapin natin sa inyong mismong sabungan o sa kahit saan mang sabungan ang inyong malagintong panabong na yan at ang aming fighter na isang alimbuyogin. At wag na wag mo akong tatanggihan o ipapahiya sa mga tao rito. Lalong-lalo na nga sa iyong mga tapat na mga kaibigan, ha? <laughs> Ang matapang na pagkakasabi at merong halong paninindak na pagkakasabi ni Don Fausto kay Itay Kano, kung kaya't ang sino mang mga sabongerong may mga nakakamanghang mga panabong at gustong ibangga sa aming malaginto ang kanilang mga panabong ay hindi ko po tinatanggihan, Don Fausto. Pero ngayong susunod pong linggo o darating na linggo ay ay may makakabangga na pong panabong ang aming malaginto. Kung kaya't sa ikalawang linggo na po, Don Fausto, ay maaari nating pagharapin ang ating mga panabong. Yun po ay kung okay lamang po ba sa inyo. Ang maayos at magalang na pagkakasabi ni Itay Kano kay Don Fausto kung saan ay ang panabong nila Lolo Hinir, ang isang buwayang panuksukan o isang sinibalang. Ang panabong na kanyang tinutukoy na makakabangga ng aming malaginto, subalit ngumisi sa kanya at nagpailing-iling itong bastos at walang galang na matandang bundat na si Don Fausto. Kasunod ay sinabi niyang, "Wala akong pakialam kung kaninong panabong man o anong klaseng panabong man ang makakabangga ng inyong malaginto ngayong darating na linggo. Basta't sundin mo ang gusto kong mangyari, dahil kung hindi ay... <laughs> Ay ano, ha, Don Fausto? Ipapapatay mo rin ba ang aming mabuting kaibigang si Kano? Na katulad ng ipinag-utos mo sa isang upahang kriminal na patahimikin kaming lahat, kaming lahat na mga kaibigan ni kaibigang Kano. Ha, Don Fausto? Ang walang modo at lapastangang mayamang matanda, mawalang galang na po, Don Fausto. Nagulat ang lahat ng mga taong nakarinig noon sa mga rebelasyong yon ni Mang Gaston, lalong-lalo na nga sina Lolo Virgil, Lolo Pedro at iba pa sa mga kasamahan ni Itay. Samantalang si Don Fausto'y pinagpapawisan na, nakaawang na ang kanyang bibig at nanlaki na ang kanyang mga mata nang marinig niya ang mga katagang yon kay Mang Gaston.
Sinungaling ka, Gaston! Huwag na huwag mo akong pararatangan ng mga imbento, mga kwentong kung wala ka namang matibay na katibayan. Inis na pagkakasabi ni Don Fausto kay Mang Gaston. Subalit, katibayan? Ha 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 ha! Katibayan ba kamo ang kailangan mo, ha, Don Fausto? Pwes, bakit hindi ka muna umuwi sa inyo at bisitahin mo ang isang upahang kriminal na kinuha mo upang patahimikin kami, kami ng mga kaibigan ni Paring Kano. Bisitahin mo siya at kumustahin mo ang kalagayan niya. Ha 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 ha! Ang sabi naman sa kanya ni Mang Ambrosio, kung kaya't tuluyan na ngang nagkulay suka ang hitsura nitong si Don Fausto, maging ang kanyang mga kasama o ang kanyang mga tauhan. Damay na ang upahang magtataring taga Maynilang nagngangalang si Marco. Kung magkaganoon ay, ang ibig bang sabihin nito eh? Ang nagtatakang sambit ni Lolo Pedro, kung saan ay naibaling na nga naming lahat ang aming mga paningin sa dalawang magkatabing sina Mang Gaston at Mang Ambrosio. Opo, Tatang Pedro. At yan po ang dahilan kung bakit kami ay nahuling dumating dito sa baryong ito. Dahil inabala kami ng isang bayarang kriminal na kinuha nitong si Don Fausto. Pero, hoy, Don Fausto, mawalang galang na po sa inyo. Sa susunod pong pagkakataon na kayo po ay kukuha ng isang upahang mamamatay tao, ay yung mabilis-bilis namang bumunot ng baril, di ba, paring Ambrosio? Ha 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 ha! Sayang! Sayang ang perang ibinayad mo sa kanya. Ni hindi man lang kami pinagpawisan. Ha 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 ha! Ang sinabi ngayon ni Mang Gaston kay Don Faustoy ang siyang naging daan upang sila'y marahan na ngang umaatras, papalayo sa aming kinapwepestuhan. Napahiya ang mga ito, lalong-lalo na nga si Don Fausto nang biglang sa hindi inaasahay, merong mga dumating at nagsalita sa harapan ni Don Fausto. Huwag muna kayong umalis, Faustonio. Kumusta ka na, Fausto? Matagal-tagal na panahon rin tayong hindi nagkita. At saka, hmm, totoo nga pala ang mga usap-usapan o mga balitang narinig ko tungkol sa iyo. Faustonio, isa ka na palang mayamang tao ngayon, Don Fausto.
Ha? Ah, ikaw, Generoso, narito ka sa bayang ito? Ang nabiglang sambit ni Don Fausto sa nooy nasa kanyang harapang si Lolo Hiner at kasama nito ang kanyang dalawang mga anak.
Oo, Fausto. At saka, bakit parang ikaw ay nakakita ng isang multo, engkanto, o di kaya'y isang aswang? Ha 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 ha. At saka, huwag mong itanong sa akin yan dahil lehitimo akong taga rito sa bayang ito, kung kaya't ako'y narito. Pero, ikaw, bakit ka naririto sa bayang ito, hindi ba't ikaw ay taga-kabilang bayan? Kano? Inaanak?
Ang sabi at tawag ni Lolo Hiner kay Itay Kano. Ba- bakit po, Ninong Hiner?
Narinig kong lahat ang mga sinabi sa iyo kanina nitong si Don Fausto. Hindi ba't nag-aapura siyang ibangga na sa inyong malaginto ang kanyang panabong?
Sumagot naman ng pagsang-ayon kay Lolo Hiner si Itay Kano, kung kaya't,
Sige, pagbigyan mo siya. Ngayong darating na linggo, iharap mo sa kanyang panabong ang iyong malagintong panabong sa halip ng aming panabong, nang masubukan natin kung gaano nga ba talaga katibay ang kanyang ipinagmamalaking panabong na yon. At kung <laughs> meron nga bang ibubuga ang kanyang kinuha at inupahang magtataring nasa kanyang tabi.
Bahagyang umaliwalas at napangiti itong si Don Fausto nang marinig niyang sinabi yon ni Lolo Hiner kay Tay Kano. Subalit,
Huwag ka munang magsaya, Faustonio. Ha? Ah, anong ibig mong sabihin, Generoso? Faustonio, alam mo ba ang isa sa pinakang rason kung bakit ako naparito sa bayang ito o sa aming mismong bayang ito? Ha, Fausto? Iyon ay dahil nabalitaan kong kaya ka pumunta sa aming bayang ito. Kaya ka pumunta sa aming bayang ito ay hindi lamang para ibangga sa malaginto ni Kano ang iyong panabong, hindi ba? Kundi, ang kitlan siya ng buhay kasama ang kanyang mga kaibigan. Tama at totoong lahat ang mga sinabi ng dalawang may kabayong mga kaibigan na yan ni Kano.
Nagkulay sukang muli ang hitsura nitong si Don Fausto nang marinig niya yon kay Lolo Hiner. Samantalang halos lahat ng mga tao sa nasabing sabungang iyon ay sa amin o kina Itay. Nakasentro na ang kanilang mga atensyon.
Faustonio, kilalang kilala mo ako. Hindi ba simulat sapul pa? Hindi mo ako katulad. Dahil ako, pag sinabi ko, ay gagawin ko. Makinig ka, manalo man o matalo ang inyong panabong na yan, ay huwag mo nang ituloy pa ang masamang binabalak mo sa aking inaanak na si Kano at maging sa kanyang mga kaibigan, dahil may kalalagyan ka.
Nang sandaling yon ay parang nababanaag na naming lahat ang matinding takot sa hitsura nitong si Don Fausto, kung kaya't ay nagmistula na itong batang nagsasalita kay Lolo Hiner ng
Pa, paumanhin, Hiner, at ka, Kano, pasensya na sa inyong lahat. Pasensya na sa mga sinabi ko sa inyo kanina. Pangako, hindi ko na itutuloy pa ang mga sinabi ko sa inyo kanina. Ganyan nga, Fausto. Sige na, umalis na kayo. At bumalik na lang sa aming baryo ngayong darating na linggo.
Walang pagdadalawang isip namang sumunod sila Mang Fausto sa mga, sa mga sinabing yon sa kanila ni Lolo Hiner. Aligaga at nagmamadali na ang mga itong naglakad papalayo ng sabungan.
Boss, maitanong ko lang sa'yo, bakit ganoon ka kung matakot sa mamang yon?
Ang nagtatakang tanong sa kanya ng kanyang magtataring, si Marco. O kay Don Fausto, sumagot naman ito sa kanya at sinabing,
Kilalang kilala ko si Generoso de la Cruz. Lahat ng sabihin niya'y ginagawa nito nang walang pagdadalawang isip.
Ang sagot sa kanya ni Don Fausto o sa kanyang magtataring, si Marco.
Inaanak, iho, ano? Pasensya na kayo kung nakisawsaw ako sa inyong usapan ni Don Fausto. Sa mga ibinabala ko sa kanyang iyon ay nasisiguro kong hindi na niya kayo pakikialaman pa.
Ang nooy dinig naming lahat na sabi ni Lolo Hiner kay Itay Kano. Paulit-ulit namang nagpasalamat sa kanya, hindi lamang si Itay Kano, kundi kaming lahat, dahil sa kanyang nagawang tulong sa amin nang biglang.
Ama, ah, Kano, sa inyong lahat, papaano? Atin ang umpisahan ang magaganap na salpukan ng aming brushback na panabong laban dyan sa inyong malaginto.
Ang nooy sabi ng kanina pang nagmamadaling si Mang Pipito at hawak na nito at hawak na nito sa kanyang kamay ang kanyang brushback na panabong, samantalang sa kanyang likuray makikita naman ang kanyang anak na nagngangalang si Piping.
at ang kanyang pinsang si Mang Luciano, at may hawak itong isang mandirigmang hiraw na panabong kung saan ay yun ay katulad na katulad ng hiraw ng misteryosong matandang sabongerong minsang nakaharap ni Itay sa aming mismong sabungan. Isa rin itong malaagilang hiraw.
Sandali lang, Kano at pinsang Pipito. May nais sana akong hilinging pabor. Maaari bang itong aking alagang hiraw na muna ang ating paghaharapin at iyang iyong alimbuyuging panabong na yan?
Ang sabi ni Mang Luciano kina Itay, kung kaya't ay, "Sige Luciano, malugod kong tinatanggap ang nais mong mangyaring yan." Sagot naman sa kanya ni Itay. Kasunod ay kinuha ni Itay ang aming alimbuyugin sa aking kamay at naglakad na nga sila sa loob ng sabungan. Si Itay Kano kasama si Mang Iko at ang anak ni Mang Pipitong si Piping kasama si Mang Luciano na siya ring magtatari sa kanyang hiraw na panabong. Nagkagulo at nagsigawan ang lahat ng mga taong nasa paligid ng sabungan. Lahat sila'y nasasabik ng makita ang mangyayaring bakbakan ng aming alimbuyuging panabong at ng nasabing hiraw ni Mang Luciano. At nang sila'y nasa loob na nga ng sabungay, bigla na lamang tumahimik ang lahat sapagkat merong dinukot sa kanyang malalim na bulsa itong si Mang Luciano. At nang kanyang ibinuka ang kanyang palad ay ipinakita niya, hindi lamang sa lahat, kundi lalong-lalo na nga kina Itay at Mang Iko ang isang kumikinang at kakaibang bariya. At ito'y merong larawan o imahe ng isang matandang may hawak na isang manok panabong. Samantalang, samantalang sa kabilang bahagi ng nasabing bariyang yon ay kanyang ipinakita kina Itay ang larawan o imaheng nakalagay doon, isang larawan ng isang manok panabong na nakatimbuwang sa lupa at masasabi o mailalarawang patay na ito. Bakit mo ipinapakita o ginagawa ito, Luciano? Kung yan ang iyong kargadang mutya para sa iyong panabong, ay dapat na hindi mo inihahayag yan sa lahat, lalong-lalo na sa may-ari ng makakabangga ng iyong manok panabong. Ang sabi sa kanya o kay Mang Luciano na Itay. Sumagot naman ito sa kanya at sinabi niyang,
Alam ko ang tungkol sa bagay na yan, pero kinakailangan ko itong gawin.
O ipakita sa inyo upang malaman ko kung kanino nga bang panabong ngayon ang mananalo. Makinig ka, Kano. Sa oras na ito'y ihagis ko sa ere at aking sinalo gamit ang aking palad ay malalaman ko kung kanino sa ating dalawang mga panabong ang magtatagumpay.
Pagkatapos na sabihin yon ni Mang Luciano kay Itay, ay kanyang pinitik ng kanyang hinlalaking daliri ang nasabing bariya na siyang kanyang kargadang mutya. Pumaikot-ikot ito sa ereng nasa kanilang mismong harapan. At nang ito'y bumagsak, ay mabilis itong sinalo ng kanang kamay ni Mang Luciano. Sa kanya marahang ibinuka ang kanyang palad at nakita nilang ang isang mamang may hawak na panabong ang nasa bariyang yon, kung kaya't ay,
Ha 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 ha! Hindi naman sa minamaliit ko yang inyong alimbuyuging panabong na yan, Kano. Pero ang mismong bariyang ito na ang nagsasabing ang aking panabong na ang mananalo.
Ang may paniniguradong pagkakasabi ni Mang Luciano kina Itay. Subalit, kung yan ang totoo, Luciano, bakit di pa nating lagyan ng tari ang paanan ng ating mga panabong? Ang sinabing yon ni Itay kay Mang Luciano eh, mabilis naman niyang sinunod hanggang sa makikita na ngang pareho ng kinakargahan ng tari ang nasabing hiraw at ang aming alimbuyuging panabong, habang nooy kasalukuyan ng makikitang nagkakagulo ang mga mamumusta kung kanino nga ba nila ipupusta ang kani-kanilang mga perang pamusta. Higit na mas marami ang nagtiwala't pumusta sa aming alimbuyuging panabong. Ganoon pa may, matapos na matagumpay na makargahan ng tari ang dalawang mga panabong ay pinagharap na nga si Itay at si Mang Luciano sa gitnang bahagi ng sabungan at halos parehong magkasabay na tumuka sa ulo ng bawat isa ang dalawang mga panabong, kung kaya't ay magkasabay na nga nila itong binitawan sa mismong sahig ng sabungan. Nagpamalas kaagad ng kakaiba at nakamamanghang mga pagpalo at pag-atake sa aming alimbuyuging panabong ang nasabing hiraw ni Mang Luciano. Sapagkat simbilis ng hangin at kidlat na pinalo nito ang aming nakapusturang alimbuyuging panabong, tatlong mga malalakas na mga pagpalo ang kanyang ipinagkaloob sa katawan ng aming alimbuyuging panabong ang siyang naging dahilan ng pagtilapon ng aming alimbuyugin palayo sa hiraw, at nakita pa naming lahat sa kung papaano ito Pumaikot-ikot sa ere bago ito tuluyang lumagapak sa harang ng sabungan. At pagbagsak nito sa lupang nasa gilid ng sabungay, tumayo kaagad ito. Subalit, paika-ika na ito kung maglakad at hirap nang ibalansi pa ang kanyang katawan. Nababakas na namin sa kanyang katawan ang kanyang tinamong pinsala sa kargadang tari ng nasabing hiraw. Samantalang ang nasabing hiraw na yon ay agresibong muling tumalon at lumipad papalapit sa aming nanghihinang alimbuyugin. Larawan na ng matinding saya ang hitsura nitong si Mang Luciano. Ganoon din ang mga mamamustang nagtiwala sa kanya at sa kanyang panabong. Samantalang si Itay Kano ay nananatiling kalmado sa kanyang kinatatayuan at hindi talaga mababanaag sa kanyang hitsura ang takot at mga alalahanin para sa aming alimbuyuging panabong sa kabila ng kanyang naging kalagayan nang biglang pilit na tumalon at lumipad papalapit sa nasa ereng hiraw ang aming alimbuyugin at nagpang-abot silang dalawa sa ere at nagpalitan ng pagpalo sa bawat isa. Isang nakamamanghang laban ang kanilang ipinakikita sa lahat ng mga taong nasa paligid ng sabungan sapagkat kapansin-pansin talagang higit na mas nakalalamang ang nasabing hiraw kung pumalo sa aming alimbuyuging panabong. Subalit, subalit nang silang dalaway magkasabay na bumagsak sa sahig ng sabungan ay narinig naming lahat na nagsalita itong si Lolo Hiner ng,
Tapos na. Tapos na ang laban o bakbakan ng dalawang panabong na yan. Panalo na ang alimbuyuging panabong ni Kano.
Totoong lahat ang mga sinabing yon ni Lolo Hiner Sergies at hindi ito nagbibiro dahil nang bumagsak sa sahig ng sabungan ang nasabing hiraw ni Mang Luciano ay otomatiko itong nangisay-ngisay hanggang sa ito'y tuluyang malagutan ng hininga. Pumatong pa sa kanya ang nooy hinihingal na alimbuyuging panabong ni Itay. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norkewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Emfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,